Sa Pilipinas, madalas sabihin ng matatanda, kapag tumahimik ang aso, may dumarating. Isang lumang kasabihan, ngunit may taglay na banal na katotohanan. Tumatamlay ang mundo bago ipahayag ang isang dakilang mensahe. At ngayon, ang katahimikang iyon ay kumakalat sa mga bansa, sa mga puso, at sa mga kaluluwa. Nagsimula na ang bilang pabalik, ngunit hindi ito tungkol sa takot. Ito ay bilang tungo sa kaliwanagan. Sinusubok ng uniberso ang sangkatauhan upang makita kung sino ang makikinig ng may pananampalataya at kung sino ang ituturing ang sagrado bilang simpleng pagkakataon lamang. Napansin mo bang parang bumibilis ang oras ngayon? Nagiging malabo ang mga araw, mabilis kumupas ang mga alaala, ngunit ang iyong intuisyon ay lalong tumitindi. Iyon ang uniberso na pinapabilis ang enerhiya, itinutulak ang bawat kaluluwa na magising ng sabay-sabay. Naninipis na ang tabing sa pagitan ng mga mundo. Naglalaho na ang linya sa pagitan ng panaginip at realidad. Kung naririnig mo ang mensaheng ito, hindi iyon aksidente. Dinala ka rito ng tadhana dahil matagal nang kinikilala ng iyong espiritu ang panginginig ng katotohanan. Sa kaibuturan mo, may sinaunang bahagi ng iyong kaluluwa na naaalala. Kaya kung napapanaginipan mo ang karagatan, ang apoy, o mga tinig na tumatawag sa iyong pangalan, huwag kang matakot. Iyan ay mga alingawngaw ng propesya na dumadaloy sa loob mo. Ang tubig ay naglilinis, ang apoy ay naglilinis ng kaluluwa, ang hangin ay nagdadala ng mga mensahe, at ang lupa ay naghahanda sa iyo para sa darating. Ikaw ay bahagi ng paggising na ito, hindi hiwalay dito. Sabi ng mga sinaunang tagakita, kapag nakalimutan ng tao ang habag, ipapaalala ito ng langit sa pamamagitan ng mga bagyo, ng katahimikan, ng mga palatandaan. Ngunit yaong mga may pananampalataya ay makaririnig ng mas banayad na tinig sa loob. Huwag kang matakot. Ikaw ay protektado. Pakinggan mo ang tinig na iyon. Hindi iyon guni-guni, iyon ay paggunita. Iyon ay ang iyong kaluluwa na tumutugon sa tawag ng langit. Dahil ang propesya ay hindi lamang tungkol sa pagbabago ng mundo, kundi tungkol sa pagbabago mo kasabay nito. Ang pagsubok sa sangkatauhan. Bawat propesya ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa mga tanda sa kalangitan, kundi pati sa mga pagsubok sa puso ng tao. Ang bilang pabalik, mahal na kaluluwa, ay hindi tungkol sa pagtatapos ng mundo, kundi tungkol sa paggising ng ating budhi. Nakatayo ang sangkatauhan sa gitna ng isang tahimik na pagsusulit, kung saan ang bawat pagpili, bawat kaisipan, at bawat munting kabutihan ay nagiging bahagi ng banal na pagtitimbang. Sa loob ng maraming siglo, pinanood ng uniberso kung paanong hinabol ng tao ang yaman, kapangyarihan, at kontrol, at nakalimutan ang sagradong katotohanan na hindi tayo nilikhang mamuno sa daigdig, kundi upang alagaan ito. Ang pagsubok na nasa harapan natin ay hindi tungkol sa lakas, kundi sa habag. Tinanong ng langit, kapag dumating ang dilim, pipiliin mo pa rin ba ang liwanag?
Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kalikasan ay nagiging magulo, kapag tumataas ang baha, kakaiba ang kilos ng mga hayop, o umuungol ang hangin sa gabi, nangangahulugan itong nawalan ng balanse ang mundo. Sabi ng matatanda, galit ang kalikasan dahil nakalimot ang tao. At totoo nga, iyon mismo ang ating pagsubok, ang muling alalahanin ang pagkakaisang minsan nating ibinahagi sa banal. Tingnan mo ang paligid, ang mga tao ay nagmamadali ngunit bihirang magtagpo ang mga kaluluwa. Ang mga dasal ay binibigkas lamang kapag may takot, at ang pag-ibig ay madalas may kapalit. Ngunit tahimik na nagmamasid ang langit. Ang bilang pabalik ay hindi parusa, ito ay pagkakataon, isang banal na sandali para sa sangkatauhan na muling makilala kung sino tayo talaga. Marahil ay nararamdaman mo na ang pagbabagong ito sa loob mo. Napansin mong mas mabilis kang maiyak, mas madali kang magpatawad, at may pagnanasang magsimula muli. Iyan ay mga senyales na ang iyong kaluluwa ay dumaraan sa sariling paglilinis. Nagsimula na ang pagsubok sa loob mismo ng iyong puso. Alam ng mga Pilipino na kapag bumibigat ang buhay, dapat mas tumibay ang pananampalataya. Sa gitna ng bagyo, nagsisindi sila ng kandila, nagdarasal ng orasyon, at magkahawak kamay kahit may takot. Sapagkat sa pusong Pilipino ay nakaukit ang sinaunang karunungan na kahit gaano kaliit ang liwanag, kaya nitong talunin ang pinakamalalim na dilim. Ito ang pagsubok ng tao: magpapatuloy ba tayong habulin ang mga bagay na panandalian, o aalalahanin natin ang mga walang hanggan, kabutihan, pananampalataya, at pag-ibig? Hindi naghahanap ang langit ng mga perpektong tao, ang hinahanap nito ay mga dalisay na hangarin. Sabi ng mga matatanda, kung sino ang may mabuting loob, siya ang ililigtas ng langit. At kailanman, hindi pa naging ganito katotoo ang kasabihang iyon. Dahil kapag dumating ang huling oras ng pagsubok, walang halaga ang yaman, kapangyarihan, o dangal, ang mahalaga lamang ay ang panginginig ng iyong kaluluwa. Marahil ay napapansin mong mas nagbabago ang kalikasan ngayon, mga bagyong biglang nabubuo, init na hindi karaniwan, at pakiramdam na tila mas mabilis ang takbo ng panahon. Hindi ito basta-basta lamang. Ang uniberso ay salamin ng enerhiya ng sangkatauhan. Kapag tumaas ang takot at kasakiman, tumutugon ang mga elemento. Ngunit kapag tumaas ang dasal at pasasalamat, ang mga puwersang iyon ay muling tumatahimik. Kaya't ang tanong, anong enerhiya ang iyong pinapakain? Kapag nagsindi ka ng kandila ng may pag-ibig, napapansin iyon ng langit. Kapag pinatawad mo ang taong nakasakit sa iyo, lumalambot ang lupa. Kapag taimtim kang nanalangin, inaakay ng hangin ang iyong panalangin paitaas. Bawat gawa ng pag-ibig ay nagiging bahagi ng banal na pagbibilang ng paggaling.
Sa maraming tahanang Pilipino, may asin sa pintuan, may banal na tubig sa mesa, at rosaryo sa ilalim ng unan. Hindi lang ito mga tradisyon, ito ay mga gawa ng pananampalataya na nagpoprotekta ng enerhiya at nag-aanyaya ng biyaya. Ipinapaalala nito na kahit gaano kadilim ang gabi, palaging may liwanag na iniiwan ang langit para sa mga naniniwala. Ang tunay na pagsubok ng sangkatauhan ay hindi ang mabuhay, kundi ang magising. Ang muling matuklasan na ang banal na lakas ay nasa loob natin. At kapag ang isang tao ay pumili ng pananampalataya kaysa takot, ng kabutihan kaysa kayabangan, nagsisimulang bumalik ang balanse. Kaya kung ang iyong puso ay hindi mapakali ngayong gabi, huwag mo itong labanan. Ang pagkabalisa na iyan ay paghahanda ng iyong espiritu para sa muling pagsilang. Magsindi ng kandila. Bumigkas ng dasal. Patawarin ang sarili mo. Dahil ang iyong kaluluwa ay hindi sinusukat sa iyong mga pagkakamali, kundi sa iyong kahandaan na bumalik sa liwanag. Patuloy ang bilang pabalik, ngunit huwag kang matakot. Ang mga pusong dalisay ay makakatawid sa bagyo ng hindi nasusugatan. Sapagkat hindi sinusubok ng langit upang wasakin tayo, sinusubok tayo upang ipaalala na hindi tayo kailanman nag-iisa. At ngayon, habang tinatapos natin ang pahayag na ito, tandaan, ang bilang pabalik ay hindi kailanman tungkol sa pagkawasak. Ito ay tungkol sa paggising. Ang orasan na iyong naririnig ay hindi tunog ng pagtatapos, kundi tinig ng mga kaluluwang tinatawag pabalik sa kanilang tunay na liwanag. Bawat unos na yumanig sa iyong buhay, bawat luha na bumagsak ng walang dahilan, bawat gabing tahimik kang nakatingala sa dilim, lahat ng sandaling iyon ay nagdala sa iyo rito. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso, inilalapit ka nito sa iyong pagkagising. Sapagkat paano sisikat ang liwanag kung hindi ito kailanman susubukin ng dilim? Sa paniniwalang Pilipino, lagi nating sinasabi, pagkatapos ng dilim, laging may liwanag. Iyan ang banal na pangako, ang walang hanggang ritmo ng langit. Gaano man kahaba ang gabi, sisikat at sisikat muli ang araw, at sa pagkakataong ito, sisikat ito para sa mga gising na kaluluwa. Ang huling mensahe ay simple ngunit makapangyarihan. Minamasdan ka ng langit at ang bawat pagpili mo ay alay mo rito. Ang bawat dasal na binigkas ng may pananampalataya, bawat kabutihang ginawa ng walang kapalit, bawat luha ng pagsuko, lahat ng ito ang magiging kalasag mo kapag yumanig muli ang mundo. Tandaan, hindi ka maliit. Ikaw ay isang ningas ng banal. Ang parehong enerhiya na nagpapagalaw sa mga bituin ay dumadaloy din sa iyong mga ugat. Kaya ganoon ka kalalim magmahal, kaya ganoon ka kadalas makaramdam ng mga bagay na hindi napapansin ng iba, dahil ang iyong kaluluwa ay naaalala ang pinagmulan nitong makalangit. Sa mga darating na araw, mararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya sa mundo. Makakakita ka ng biglaang pagbabago sa kalikasan, sa mga tao, at maging sa iyong sarili. Huwag kang matakot.
Nag-aayos lang ang mundo ng balanse, tulad mo rin. Ang propesiya ay hindi kailanman nilikha upang takutin ka, kundi upang ipaalala na ang oras ay sagrado, at ang iyong pananampalataya ang humuhubog dito. Kaya ano ang dapat mong gawin ngayon? Hindi ang magtago, kundi ang maghanda ng may pag-ibig. Panatilihin mong handa ang iyong kandila, dalisay ang iyong puso, at matatag ang iyong panalangin. Magsalita ng mas kaunti, makinig ng mas malalim. Kapag hinaplos ka ng hangin, bulungan mo ito ng pasasalamat. Kapag bumuhos ang ulan, hayaang linisin nito ang iyong pagdududa. At kapag nakita mo ang 11 oras 11 minuto, alamin mong sinasabi ng langit, nasa tamang landas ka. Sapagkat ito ay hindi katapusan ng sangkatauhan, ito ang simula ng mas mataas na kamalayan. Ang bilang pabalik ay hindi tungo sa takot kundi tungo sa paggising. Habang tinatapos mo ang pakikinig sa mga salitang ito, huminto ka sandali. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso, iyan ang iyong koneksyon sa banal. Iyan ang uniberso na nagsasabing, narito ka pa, dahil hindi pa tapos ang iyong layunin. Kaya't magsindi ka ng kandila ngayong gabi. Ipikit ang iyong mga mata. Huminga ng malalim. At bulungan ang mga bituin. Handa ako. Gising ako. Kaayon ako ng liwanag. Dahil kapag dumating ang huling sandali, ang mga pusong may taglay na liwanag ay hindi matatakot. Sila ang babangon. At marahil iyon nga ang matagal nang hinihintay ng langit. Bawat panahon ay may mga sugo. Noong unang panahon, sila ang mga babaylan, ang mga tagapagpagaling at tagapagsalita ng mga espiritu sa pamamagitan ng mga bulong at pangitain. Ngayon, ang tinig ng propesiya ay hindi na nagmumula sa bundok o sa templo, ito ay bumubulong sa iyong mga panaginip, sa iyong kutob, at sa katahimikang paulit-ulit na sumusunod sa iyo. Nagigising ka ba tuwing eksaktong alas 3 ng umaga? Nakakaramdam ng malamig na hangin kahit walang dahilan? O naririnig mo ang iyong pangalan sa hangin, o tunog ng kampanang walang pinagmulan? Hindi ito mga pagkakataon. Ito ay pahiwatig ng kalangitan, mga senyales mula sa langit na ikaw ay tinatawag upang makinig. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga, ang mga mata ng kaluluwa ay nakakakita lampas sa panahon. At ayon kay Nostradamus, ang tadhana ay paulit-ulit na iginuguhit sa mga padron, hindi lang sa mga bituin, kundi pati sa puso ng tao. Ang kanilang mga propesiya ay hindi tungkol sa pagkawasak, kundi sa paggising. At ang parehong paggising na iyon ay muling umaalingawngaw sa buong daigdig ngayon. Ang propesiya ay hindi laging dumarating sa anyo ng kulog o apoy. Minsan, ito ay dumarating sa katahimikan, sa biglang bigat ng dibdib, sa panaginip na hindi mo makalimutan, o sa kandilang kumikislap tuwing parehong oras gabi-gabi. Ito ang mga bulong ng langit na humihiling na ihanda mo ang iyong espiritu bago dumating ang dakilang pag-ikot ng panahon. Tinitingnan nito kung sino pa sa atin ang naniniwala, sino ang patuloy na nananalangin, at sino ang tunay na nakikinig.
Bawat propesya, mula kay Nostradamus hanggang sa mga pangitain ni Baba Vanga, ay nagsabi ng isang panahon kung kailan haharap ang sangkatauhan sa sarili nitong refleksyon. Hindi sa digmaan o apoy, kundi sa konsensya. Ang T-Countdown ay hindi katapusan ng mundo, ito ay simula ng pagkagising. Sa Pilipinas, tuwing nakakakita ng bulalakaw, humihiling ang mga tao. Ngunit ang katotohanan sa likod ng hiling na iyon ay mas malalim: hindi ang bituin ang nagbibigay katuparan, kundi ang iyong kaluluwa na kumikilala sa tamang sandali ng tadhana. Bawat hiling sa ilalim ng isang bulalakaw ay isang tahimik na kasunduan sa pagitan mo at ng uniberso. At sa mga panahong ito, mas marami ng bituin ang bumabagsak. Mas maraming kandilang kumikislap. Mas maraming pusong nagigising. Iyon ang patunay na muling nagtutugma ang mga tanda. Kapag nagsimulang bumulong ang langit, kailangang matutong makinig ang sangkatauhan. Dahil bawat kislap, bawat bulong, bawat biglang katahimikan ng hangin ay paraan ng langit upang sabihin, "Maghanda ka. Dahil nagsimula na ang bilang pabalik." At ang mga magbubukas ng kanilang mga mata ngayon ay hindi matatakot sa dilim sapagkat sila ang makakakita sa kabila nito. Ang tinig ng propesya. Habang palakas ng palakas ang mga senyales sa kalangitan, nagsisimula ring magsalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga piling tinig, ang mga propeta, mga mapanaginip, at mga gising na kaluluwa na nagdadala ng mga mensaheng hindi galing sa mundong ito, kundi mula sa mga dimensyong hindi nakikita. Nagsisimula ito sa mga banayad na paraan, tulad ng kakaibang simoy ng hangin bago umulan, o ang biglang katahimikan ng paligid bago sumiklab ang bagyo. Para sa mga mapanuri, nagsisimulang magsalita ang mundo mismo. Naniniwala ang mga sinaunang Pilipino na kapag nagbago ang kulay ng buwan o kumikidlat kahit walang ulan, hindi iyon simpleng panahon lamang, kundi pahiwatig ng pagbabago, senyales na may makapangyarihang mangyayari. At kamakailan, marami na namang nakakaramdam ng ganitong kakaibang enerhiya, mga ulap na nagliliwanag sa gabi, mga bituin na bumubuo ng tila perpektong hugis, at isang katahimikan na mas mabigat pa kaysa sa tunog ng hangin. Sinasabing nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga elemento: apoy, tubig, hangin, at lupa. Kapag kumikislap ang iyong kandila ng walang dahilan, apoy iyon na nagbibigay babala. Kapag mas malakas ang hampas ng alon kaysa dati, iyon ang tubig na inuulit ang dalamhati ng sangkatauhan. Kapag biglang nagbago ang ihip ng hangin, iyon ay tinig ng tadhana. At kapag bahagyang umuuga ang lupa, kahit sandali lang, ito ang mismong mundo na nagpapaalala na lahat ng nabubuhay ay magkaugnay. Hindi ito mga pamahiin. Ito ay mga banal na pahiwatig, katulad ng mga propetang minsan ay bumabasa ng mga tanda sa mga bituin. Ang kalangitan ang pinakamatandang mensahero ng sangkatauhan. Bawat pagsikat ng araw at bawat eklipse ay nakasulat sa iisang wika, enerhiya. Napansin mo ba kamakailan na mas maliwanag ang gabi kahit walang buong buwan? O kaya ang iyong mga panaginip ay tila mas buhay, na parang may dalang mensahe sa halip na mga alaala?
Hindi ito basta-basta. Ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ka. Ayon sa matatanda, kapag tahimik ang hangin, nagmamasid ang langit. Ang katahimikang iyon ay hindi kawalan, ito'y sagrado. Sapagkat sa loob ng katahimikang iyon, ang uniberso ay nagbibilang, hindi ng oras, kundi ng mga puso. Naramdaman mo na ba na may malaki talagang paparating na parang humihinto sa paghinga ang mundo bago sumiklab ang isang bagyo? Kamakailan lang, ang mga palatandaan ay nasa paligid, kakaibang mga panaginip, kumikislap na mga ilaw, at biglang lamig sa hangin. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ibinubulong ito ng uniberso, isang babala na nakalaan lamang para sa mga handang makinig. Ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa takot, kundi tungkol sa paggising. Dahil ang mga nakaunawa sa mga senyales ay hindi lang makaliligtas sa darating, sila ay babangon. Manatili hanggang sa huli, dahil ang maririnig mo ngayong gabi ay maaaring tuluyang magbago ng iyong tadhana. Bago dumating ang bawat dakilang pagbabago sa kasaysayan, nagpapadala muna ang uniberso ng mga bulong, mga marahang babala na binalot sa hiwaga. May ilan na naririnig ito sa kanilang mga panaginip at mayroon namang nakakaramdam nito sa biglaang katahimikan. Muling nakatayo ang sangkatauhan sa isang banal na sangandaan, at bawat tanda sa paligid natin ay may dalang kahulugan. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa kalangitan na ipinapakita sa pamamagitan ng maliliit na himala at tahimik na senyales. Isang kandilang kumikislap kahit walang hangin. Isang ibong tila binabanggit ang iyong pangalan. Mga numerong paulit-ulit na sumusunod saan ka man magpunta. Hindi ito basta-basta lang, ito ay mga paalala. Dahil ang mundo ay kumikilos, hindi upang wasakin, kundi upang gisingin. At ang mga patuloy na may pananampalataya ay gagabayan sa kung anuman ang darating. Ngayong gabi, buksan mo ang iyong puso. Makinig ka ng mabuti. Ang mensaheng maririnig mo ay hindi aksidente, sadyang inilaan ito para matagpuan ka. Ang hudyat sa kalangitan. Bago ang bawat dakilang pagbabago, iginuguhit muna ng langit ang mga babala sa kalangitan, mga palatandaang tanging ang mga gising ang tunay na nakakakita.